Ayan. Okay na po. Pwede po nyong dalhin sa akin kung hindi nyo magagawa. Yan. At gagawin po natin yan. Mga prof, ang gagawin natin ngayon ay isang AFFORDABOX. Ito po siya, oh. At ang sira po niya ay wala siyang power. Ito, saksak natin, pakikita ko sa inyo. Ayan, oh. Makikita nyo, wala siyang standby dyan. Dapat may standby na yan. Pagsalpak natin, dapat iilaw na siya rito. Ayan. At kalimitan po, yan talaga ang sira ng mga AFFORDABOX. Nawawalan siya ng power. At pakikita ko sa inyo kung paano gawin ito at paano maging matibay. O, pakikita ko po sa inyo, bubuksan natin. Siya. Buksan natin. Ayan. Ito po yung laman niya. Ayan, o. At pakikita ko po sa inyo kung ano yung nasisira rito, ha. Ayan. Ito po lagi nasisira dito. Ito, ayan o, mapapansin nyo. Ayan o, putok na yung capacitor niya. Tapos itong isa, makita nyo, ayan o, nag-umido na, pumutok na rin dito sa pinakang baba. At ito naman dito pumutok sa pinakang taas. Yan, yan po lagi, dalawa yan. Ito, saka ito. Yan, yan lang po ang laging nasisira dyan, yan dalawa na yan. Yan po ang pinapalitan ko dyan. Tapos, ang ginagawa ko po para maging matibay, babaguhin natin yung kanyang voltage value. Pero yung microfarad, same pa rin po. Tataasan lang natin. Pakikita ko sa inyo, ha. Yan po kalimitan ang nasisira dyan. Tatanggalin po natin. Ito yung isa. Oh. Ayan, oh. Mapapansin nyo yan. Oh, nakaalsa na, putok na yung ano niya, putok niya. At ang value niya po ay 1,000 microfarad by 16 volts. At yan po ay pinapalitan ko ng mas mataas na value. Yung isa naman po, Oh, yung isa oh, pansin niyo, oh, putok na oh. Putok na talaga siya oh, dito sa ilalim oh, putok na siya talaga, putok na. Ayan. At ang value naman nito ay 470 by 10 volts. 470 by 10 volts po. Ito. Ayan. Oh, putok na oh. Ito yung alsa na. Ayan. Papalitan po natin yan. Tinataasan ko ng value yan para mas maging matibay po. Kasi ito pong mga ganito, sirain po ito eh. Kasi napakababa nung ginagamit nilang voltahe. Ito 10 volts lang. Ito 16 volts. Eh ito pag ginagamit natin babad to eh, di ba? Pakikita ko sa inyo yung pinapalit ko. Ayan, ito po siya oh. Kinakabitan ko po siya ng 1000 by 35. Ito 35. At ito naman po ay may 35 volts din. Oh, 470. 470 by 35 volts. Ayan. Dito ay 1000 by 35. Ayan. At ito po medyo mataas lang pero wala akong problema, pinahihiga lang po yan. Pakikita ko sa inyo kung paano ikabit ha. Kaskasin lang natin tong ano para didikit yung tingga, maganda yung kapit. Ayan. Mas matibay po pag gaganito ang pinalit nyo. Hindi na po basta-basta masisira yan. Subukan na po yan, napakarami ko na po kinabit nito. Ayan o. Oh. Pansin nyo, pinahiga ko lang siya. Tuloy natin yung paa para hindi mag-short. Tapos ganun din dito sa isa. Ayan. Oh, pansin nyo, pinahihiga ko lang po siya. Oh, ayan, oh. Kasi pag nakatayo pong ganyan, sasayad po yan, sasayad. Pahiga. Kasi masyadong malaki itong ating kinabit, pero matibay po yan. Hindi na po basta masisira yan. Napakadami ko na pong ginawang ganyan. Tapos cut natin. Yan. Oh. Oh. Kita nyo naman yung difference. Oh. Ito yung dalawa, oh, maliliit lang siya. Oh. Kasi napakababa po ng voltahe niya. Oh. Kumpara mo sa kinabit natin, malalaki at matitibay po yan. Sigurado ako sa inyo. Testing natin para makita nyo.
Napakadami ko na pong ginawang AFFORDABOX.
Usapan dito.
Lagi pong sira, wala siyang power, putok yung capacitor niya.
Happy TV Day. Sito. Hindi ka na imbitado sa ko.
Kasi pag ganitong value pa rin po yung ibinalik natin, ganito pa rin kababa yung voltahe na kinabit natin, mga magagamit nyo ilang buwan pa lang po yan. Ganyan na naman po siya, sira na naman uli. Yan. Ito natin, saksak natin. Saksak natin. Oh, ayan oh. Oh, kita nyo? Oh. Power na po siya. Oh, ayan na. Okay na. Oh. Ayan. Power na siya. Oh. Oh, yun lang po yun, oh. Channel. Oh. Pindutin mo yung, oh, power. Tapos, pindutin mo yung power. Ayan, oh, di ba? Tapos ito, pindutin mo yung channel. 1, oh, yan. Oh, okay na po. Ayan, oh. Oh, di ba? Ito po yung pinalitan natin. Napakatibay na po niyan. Hindi na po basta masisira yan. Oh. Kasi po, yung capacity voltage ng capacitor niya, tinaasan na po natin. Unlike po dati dito sa luma, masyadong mababa. Kaya po siya laging nasisira. Yan. Oh. At kung may mga ganito po kayong problema, pwede po nyong dalhin sa akin kung hindi nyo magagawa. Yan. At gagawin po natin yan. Pa-share po nitong ating video para marami po tayong matulungan ng mga ganito. Alam ko po maraming gumagamit ng ganito eh. Kaya po mas maganda po kung mai-share natin itong ating video para marami tayong matulungan. Salamat po.